Naipasa na ni Marcos ang national budget and has vetoed one hundred ninety-four billion pesos in certain line items. Ngayon, tinawag din itong budget na to na the most corrupt in Philippine history and the worst budget in Philippine history, according to Professor Cielo Magno and economist J C Punongbayan. Ngayon, tignan nga natin itong budget na to at pag-aralan nga natin kung paano niya nakuha yung title of the worst and most corrupt budget in Philippine history at kung totoo nga na ito yung worst budget or most corrupt budget in Philippine history. And you might be surprised that it may not be the worst in Philippine history. Pero kahit papaano, medyo malala pa rin itong budget na to. At bakit? Ngayon, pag-usapan natin yung mga palpak na nagawa ni B B M o kanyang mga missteps with regards to the national budget. The first misstep that he made during his term is yung pagpilit niya ng Maharlika Fund ng Pilipinas, yung ating Sovereign Wealth Fund. At palpak itong paggawa ng Maharlika Wealth Fund na to dahil unang-una, ang mga wealth funds ay dapat galing sa surplus ng ating gobyerno. Kaya hindi pwedeng gumawa ng wealth fund kung malaki ang utang ng isang bansa. Kasi saan manggagaling yung pera? Dapat po galing yan sa excess. Kaya yung palang palpak na itong wealth fund na to. Pangalawa, sinubukan niya kunin yung funding ng wealth fund na to sa G S I S at saka sa S S S. Ito yung mga ginagawang contribution ng ating mga manggagawa. Tapos gusto niyang gamitin at ilagay sa isang wealth fund na privately held. So walang say ang taong bayan dito dahil yung mga appointees lang niya ang magde-decision kung saan gagastusin itong pera na to. It was to the tune of two hundred fifty billion pesos. Pero after much backlash, nag-give in si Marcos at binawasan na ito, ginawa na lang muna na one hundred twenty-five billion pesos. At hindi lang yon, tinanggal na niya yung S S S at G S I S at mga iba't ibang mga non-governmental agencies from contributing to the Maharlika Wealth Fund. Kaya dito mo nakikita na nakakatulong talaga na nagsasalita tayo sa mga bagay na hindi tayo sang-ayon tulad ng Maharlika Wealth Fund na to. Pero ano pa yung palpak sa Maharlika Wealth Fund na to? Ang palpak pa dito, gusto na kunin yung mga revenues from PAGCOR at sa ating B S P, Bangko Sentral, para pondohan itong Maharlika Wealth Fund na to. At ang nakakatawa dito, no, ay kahit napasa na itong bill na to hanggang ngayon, hindi pa nauumpisahan itong Maharlika Wealth Fund na to. Alam mo kung bakit? Dahil nagkakagulo pa sila kung paano yung pagbayad ng mga sweldo ng mga tao na to dahil yung kanyang general manager na si Rafael Consing ay humihingi ng two point five million pesos a month na sweldo para i-manage itong fund na to. Wow! Ano bang credentials niya para mag-deserve ng two point five million pesos a month na sweldo? That's thirty million pesos a year. Grabe naman. Para sa isang tao humingi ng ganyang kalaking sweldo, medyo ang kapal naman ng mukha niya. Ano ba ang qualifications niya para masabi na kaya niya magpatakbo at mag-manage ng isang fund worth one hundred twenty-five billion pesos. Nagawa na ba niya to in the past? Hindi ko alam. Nung tinignan ko yung kanyang credentials, mukhang wala pa siyang experience with regards to actually managing and profiting an investment fund worth one hundred twenty-five billion pesos. At hindi lang yon. Ang malala dito sa Maharlika Wealth Fund na to ay meron siyang two percent management fee na kukunin from the wealth fund para bayaran yung mga tao na appointees ni Marcos. Yung two percent na yan is two point five billion pesos taon-taon in management fees. Kaya swerte talaga ng mga ma-appoint dito sa Maharlika board na to dahil malaki ang kikitain nila. Kaya hanggang ngayon, hindi pa maumpisahan itong Maharlika Wealth Fund na to kasi hindi nila alam kung paano nila gagawin ito. At sa totoo lang, from the very start, this was such a bad idea. Bakit? Kasi ang sinusugal nila ay pera na galing sa kaban ng bayan. one hundred twenty-five billion pesos ay isusugal nila at their own disposal. And if you look at historically, maraming wealth fund na nalulugi ngayon. Alam mo ba that in twenty twenty-two, global sovereign wealth funds lost over one trillion dollars? At yung sovereign wealth fund ng Norway lost one hundred seventy-four billion dollars only in half the year of twenty twenty-two. Tapos hindi lang yon, itong mga wealth funds na to are prone to corruption and abuse, especially sa mga bansa tulad ng Pilipinas na walang mga tamang safeguards against corruption. A good example of this is Malaysia, yung one M D B wealth fund nila. Alam mo ba, four point five billion dollars was siphoned off that fund and transferred overseas. Kaya nakakatakot talaga itong mga ganitong wealth fund na to. At ang pinaglalaruan talaga nila dito ay pera na galing sa kaban ng bayan. Kaya ito ang unang misstep ni P B B M when it comes to the national budget. Sunod naman ay yung PhilHealth issue. Nag-umpisa ito nung sinubukan ng ating National Treasury or ng Department of Finance na kunin yung ninety billion na subsidy sa PhilHealth. At nung nalaman to ng mga tao at mga iba't ibang grupo, marami nagprotesta at nag-submit ng petition para itigil itong pagkuha ng subsidy na to. At pumunta sila all the way to the Supreme Court at nanalo sila. At dahil doon, ang nakuha lang ng ating Department of Finance ay sixty billion at meron pa dapat thirty billion na pupunta na mareremit sa National Treasury na itigil na ngayon dahil sa Supreme Court ruling. Kasi kung titignan mo, talagang labag naman sa batas yung ginagawa nilang pagkuha ng pera sa PhilHealth dahil po kung anong nalagay na pera sa PhilHealth ay hindi pwedeng ibalik ng gobyerno sa National Treasury. Nakalagay po yan sa batas, sa Universal Healthcare Act natin. Kahit na sabihin nila na ang rason nila ay subsidy naman yan na nanggaling sa gobyerno at hinihingi lang nila balik dahil na underutilize yan, hindi pa rin nila yan pwede kunin. Tapos, part two ng PhilHealth scandal.
ay yung recent na pagtanggal ng seventy-four billion na subsidy na allocated for PhilHealth. Instead of seventy-four billion na subsidy, ang nakuha ng PhilHealth ay zero. At dahil doon, marami na namang umalma sa mga iba't ibang grupo at nagsasabi na hindi prioridad ng ating gobyerno ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Mali po ang pag-iisip ni Grace Poe sa kanyang pagsabi na parusa to sa ating mga PhilHealth executives kasi po, yung issue with PhilHealth executives is separate sa issue ng subsidy ng PhilHealth. Hindi nila pwedeng ipagsama yan. Kung gusto nila parusahan ng PhilHealth executives, dapat tanggalan nila ng trabaho tumato at ipalit nila ng mas maayos magtrabaho when it comes to PhilHealth. At hindi yung pagtanggal ng subsidy. Dahil ang nahihirapan sa pagtanggal ng subsidy ay yung ating mga mamamayan na nangangailangan ng tulong pagdating sa mga kanilang paggastos na medikal. Ngayon, nag-imbestiga naman ang ating Kongreso at dito nakita natin na totoo nga naman na mukhang hindi prioridad ng management ng PhilHealth ang pagbigay ng tamang benepisyo para sa ating mga mamamayan. Imbis na magbigay ng tamang benepisyo, ang mas pinaprioridad nila ay ang pag-invest ng PhilHealth funds para kumita itong mga funds na to. Oo nga, ang galing nila, kumikita nga itong mga funds na to at meron nga silang excess funds. Pero hindi nila binibigay yung mga tamang benepisyo para sa ating mga mamamayan. That should be the first and foremost mandate of PhilHealth executives. At dahil sa pag-imbestiga ng ating Kongreso ngayon at pagpilit ng ating Kongreso na umayos itong mga PhilHealth executives na to, nangako sila na in twenty twenty-five, mas dadami pa daw yung mga benepisyo na makukuha ng ating mga mamamayan at hindi lang yon, sana din maibaba na nila yung ating contribution from five percent back down to two point five percent or even less. Ngayon, ang isa pang pinakamalaking problema dito sa national budget na to ay itong AKAP program nila. At dati naitanggal na to from the budget. Pero ngayon, naibalik na to the tune of twenty-six billion pesos. Tapos lumalabas nga dito that the senators will get five billion for their constituents and twenty-one billion will be divided amongst the different representatives of Congress. So parang pork barrel na rin to eh. Binibigay mo yan sa mga kaalyado mo para ibigay sa kanilang mga constituents. At pagdating sa paningin ng ating mga mamamayan, mukhang ang ganda kasi nung timing na tong AKAP program na to o yung ayuda program na to na nagtutugma sa parating na eleksyon nitong twenty twenty-five ng Mayo. Kaya hindi mo mabibintang yung ating mga mamamayan sa kanilang pagdududa sa totoong intensyon ng ating gobyerno pagdating dito sa mga ayuda na to. And last but not least, pag tinignan mo tong budget na to, and by the way, ah, this is the only budget that I can see online. Sa totoo lang, gusto ko talagang himayin to in more detail, pero ito lang yung so far na nakita ko.
Pag tinignan mo tong last item dito called the unprogrammed appropriations, tignan mo yan, from one hundred fifty-eight billion pesos, dadagdagan nila ng three hundred seventy-three billion pesos. Ang ibig sabihin ng unprogrammed appropriations ay ito ay mga funds na wala pang programa at wala pa ring funding source. Ngayon, according to our finance officials, sabi nila na hindi naman daw ibig sabihin na gagastusin to. Kailangan muna hanapan ng funding bago to gagastusin. Pero ang tanong ko pa rin, bakit ang laki ng increase at ito ang pinakamalaking increase sa buong budget? At dahil sa mga palpak na issue na to, nagdududa na ngayon ang mga tao sa intensyon ng administrasyon ni B B M. At dahil doon, napilitan si B B M na i-veto yung mga certain line item budget para mabawasan yung ating national budget. And he was able to lower the national budget by a hundred ninety-four billion pesos. At lumalabas sa tinanggalan niya ng twenty-six billion pesos ang D P W H at binawasan niya ng one hundred sixty-eight billion pesos yung increase ng unprogrammed appropriations. Pero meaningful ba talaga itong mga pagtanggal ng budget items na to? Sa totoo lang, medyo parang window dressing lang to. Bakit? Dahil sa pagtanggal ng one hundred sixty-eight billion ng unprogrammed appropriations, hindi naman talaga ma-affect yung ating national budget dahil ang unprogrammed appropriations ay hindi naman gagastusin hanggang magkaroon sila ng tamang source of funding para doon. Kaya nga unprogrammed eh, dahil wala pang plano, parang naka-standby lang talaga siya. At yun yung pinakamalaking tinanggalan ng budget ni Marcos. At yung pagtanggal ng twenty-six billion sa D P W H, as much as I agree with that, I think medyo window dressing lang yan para pag kinuwenta mo ngayon, mas malaki na yung binigay sa DepEd kumpara sa D P W H. At ang isa pang bagay na dapat ginawa ni Marcos na inaantay ng ating mga taong bayan ay yung pag-cut ng confidential and intelligence funds. Dahil huwag natin kakalimutan na dati yung confidential and intelligence funds na yan ay umaabot lang ng five hundred million pesos taon-taon. Nung panahon ni Duterte, umakyat siya to four point five billion pesos taon-taon para sa presidente. At sana talaga binawasan na lang ni Marcos itong confidential and intelligence funds na to na controversial naman talaga. Pero ito yung isang problema na hindi siguro naintindihan ng ating mga mamamayan. Kasi po, ang ating presidente ay pwede mag-veto ng mga line item budgets sa national budget. Ang hindi niya pwedeng gawin ay magdagdag ng budget sa mga iba't ibang departmento. Yun po ang trabaho ng ating Kongreso at Senado. Kaya ang pwede lang niyang gawin ay magbawas. At dahil hindi siya pwede magdagdag ng budget, hindi niya kayang i-reinstate yung budget na hinihingi ng DepEd na ten billion pesos para sa kanyang computerization program o kaya yung seventy-four billion ng PhilHealth na galing sa mga sin taxes. Pero nangako naman itong administrasyon na to na gagawa nila ng paraan para mapondohan yung nawalang budget ng DepEd para sa kanilang computerization program. Ngayon, ito ba ang pinaka-corrupt na budget sa buong history ng Pilipinas? Well, that's debatable. Itong budget na to definitely is not the best budget ever. Pero I can actually debate that it may not be the worst. Dahil alalahanin natin nung panahon ni Duterte, dun po nag-increase yung ating national budget. From a budget of two point six trillion pesos, dumoble yung ating national budget to five trillion pesos. At hindi lang yon. Ang pinakamalala dito ay yung pagtaas at paglobo ng utang ng Pilipinas from six trillion pesos to over thirteen point four trillion pesos. With five point six trillion pesos borrowed by Duterte's administration in the last three years of our government. At ang excuse na ginamit niya ay para daw to sa pandemya. Pero wag nating kakalimutan that out of five point six trillion pesos, ang ginamit lang niya para sa pandemya is only five hundred forty billion pesos. Asaan nagpunta yung five trillion na natira? Kaya pwede mo i-debate that yun ang worst budget na nakita natin in Philippine history. O kaya pwede mo din sabihin that one of the worst budgets ay pwede rin na nanggaling doon sa panahon ni Marcos Senior na halos lumubog sa utang ang Pilipinas at bumagsak yung ating ekonomiya. Pero it doesn't really matter kung ito ba ang worst budget o second worst or third worst budget. The fact is, itong budget na to ay hindi maayos talaga. At yung pag-veto ni B B M ng one hundred ninety-four billion pesos ay window dressing lang talaga at walang talagang maayos na epekto sa national budget. At para sa akin lang, all presidents and all administrations have made this mistake. Laging tumataas ang ating national budget. Hindi po ako agree sa pagtaas ng national budget. Kailangan po ang national budget natin ay napopondohan at nababayaran ng tamang national revenues. Ang problema natin ay ang national revenues natin ay umabot lang ng four point four up to four point six trillion pesos. Tapos gumagastos tayo ng six point three trillion pesos. Saan kukunin yung kulang na around two trillion pesos? Utang na naman yan. Ewan ko talaga kung nag-iisip itong mga finance managers natin. Kaya dito ko nakikita na hindi, kaya dito ko nakikita na hindi talaga sila marunong mag-budget ng pera eh. Kasi ang tamang pagbabudget, gastusin mo lang yung pera na meron ka. Hindi yung wala at uutang ka lang ng uutang taon-taon. Tama na po itong pag-uutang. Kailangan na tumino ang lahat ng ating mga gobyerno at umayos na sila. At kung hindi marunong mag-budget ang ating Department of Finance at pinipilit nilang gumastos lampas sa kinikita nila, kailangan na natin baguhin ang ating mga finance heads dahil hindi sila marunong mag-isip. At dahil sa pagpatuloy na pag-utang ng ating gobyerno taon-taon at paglaki ng utang ng Pilipinas, lalong bababa pa ang halaga ng Philippine pesos at lalong tataas ang inflation.
At ang ibig sabihin nun para sa inyong lahat, para sa ating lahat, ay tataas ang presyo ng bilihin. Tuloy-tuloy ang pagtaas niya at hindi yan hihinto. At ano bang pwedeng gawin ni P B B M moving forward pagdating sa national budget? Meron pa siyang tatlong taon para ayusin itong problemang to. Sa totoo lang, ang payo ko sa kanya, magkaroon ka ng balanced budget in your last three years. At hindi lang balanced budget, pababain mo yung national debt, huwag pataasin. At ipakita mo na magaling kang fiscal manager. Pag magawa mo yon, tataas lalo ang ratings mo. Kasi sa ginagawa ng ating buong gobyerno ngayon at ginagawa na to ng lahat ng ating gobyerno, walang magbabago sa buhay ng mga Pilipino. At lalo pang mauubos ang pera na galing sa kaban ng bayan. At yan ang katotohanan.